Kaugnay na balita, nilinaw ni Senador Leila De Lima ang layunin ng plano niyang paghahain ng resolusyon upang magkaroon ng investigasyon ng Senado kaugnay sa pagkakapatay sa mga drug suspect sa mga police operations at sa mga extrajudicial killing ng mga umano'y drug pusher. Ito ang balita ni Bryan De Paz.
Hindi mapipigilan ng anumang reklamo o kaso si Senador Leila De Lima upang ituloy ang planong investigasyon sa mga police operations laban sa illegal na droga. Sinabi ng senador na desidido siyang ipatawag ang Philippine National Police Official upang bigyang linaw ang umiiral na proseso sa mga ginagawang operasyon.
Ako, sigurado ako sa sarili ko. Sigurado pa ako in filing the resolution that it will be in aid of legislation. Of course, I know what is the nature of Senate inquiry. I've read the rules.
Hindi na rin siya nagtataka na babalikan siya ng kaso.
Hindi na ako magtataka kung ganun ang kanilang next move. Na they will start labeling me as a protector or a coddler also of drugs. It's crazy.
Nilinaw din ni Senador De Lima na hindi siya tumututol sa layunin ng administrasyon na tutukan ang problema sa droga, kundi nais lamang niyang matiyak na hindi nalalabag ang karapatan ng mga suspect. Ayon kay Senador De Lima, layo nitong makita kung may pagkukulang sa umiiral na batas at kung naaayon sa proseso ang ginagawang operasyon ng PNP laban sa mga drug pushers o kampanya kontra illegal na droga.
I'm not an obstructionist. Ang nakikita lang kasi nila, like this issue. Siyempre, alam nila na I'm against death penalty, and then definitely I'm against extrajudicial and summary killings. Pero hindi naman ibig sabihin kukontra na ako sa lahat na magiging hakbang sa lahat na plano ng kasalukuyang administrasyon.
Binigyang diin din ni Senador De Lima na siya ang unang naglakas ng loob upang pumasok sa teritoryo ng mga kilalang drug personality sa New Bilibid Prisons upang masawata ang mga inmate na gumagamit o nagbebenta ng illegal na droga sa NBP. Bryan De Paz, UNTV News Worldwide.